Nagulat ang lahat dahil ang subquest na ito ay upang pumatay ng tao, hindi halimaw. Tumango ang anghel at sinabi na tama iyon, mga hangal na tao. Ipinaalam niya sa kanila na, para sa kaalaman, isang tao lamang ang nakatapos ng quest na ito sa kanyang zone. At iyon ay walang iba kundi si Black Scythe. Nang banggitin niya si Black Scythe, nagsimula ang lahat na tumingin sa kanya ng masama. At si Ryu, well, wala siyang pakialam. Nakatayo lang siya doon, iniisip kung kailan siya makakauwi at makikita si Wani. Nagsimula ang lahat na magbulong-bulungan na si Ryu ay talagang pumatay kay Yang Min sa sandaling nagsimula ang round. Kung alam lang nila ito, tatakbo ang lahat upang patayin si Yang Min na parang mga baliw. Ang pag-iisip na lahat ay susubok na patayin si Yang Min ay sapat na upang magbigay ng kilabot sa likod ni Yang Min. Naalala niya na sinabi ni Ryu sa kanya na ililigtas siya, kaya pinatay niya siya, at siya ang naging zone leader upang iligtas siya. Naisip ni Yang Min na talagang tinupad ni Black Scythe ang kanyang salita. Pagkatapos ay nagpasya na ang anghel na ipahayag ang ranggo ng leaderboard at may masamang ngiti. Sinabi niyang ito ang kanyang paboritong bahagi at tiyak na sabik din silang malaman kung sino ang makakaligtas sa round na ito at sino ang mamamatay. Alam niya. Pagkatapos ay ipinaliwanag niya na sila ay iraranggo ayon sa pagkakasunod-sunod kung paano nila pinatay ang mga natatanging individual, ibig sabihin, kahit na pumatay sila ng isang tao ng maraming beses, isang kill lamang ang bibilangin. Nagulat at natakot ang lahat, at halos lahat ay pumatay ng parehong tao ng paulit-ulit. Nakita ito, napabuntong hininga ang anghel, sinabing nagsimula siyang maawa sa kanila, sinasabing paano nila naisip na magiging napakadali ng round na ito. Sa isang pag-flick ng kanyang kamay, inihayag niya ang mga resulta at ipinakita ang World Leaderboard. Doon, si Ryu ay nasa unang pwesto na may nakakabiglang seven hundred seventy-two kills sa level thirty. Kahit ang pangalawang tao ay nasa level thirteen lamang. Si Ryu ay talagang napakalakas. Nakita ito, muling nagsimula ang anghel na tumawa sa kasiyahan, sinasabing, kaya, si Black Scythe ay muling umangkop sa unang pwesto, at si Ryu, well, patuloy lang siyang nakatingin sa kanya na parang nais na siyang kainin. Nang marinig ito, nagsimula ang lahat na magbulong-bulungan, sinasabing, paano sa pangalan ng Diyos na patay ni Black Scythe ang seven hundred tao? Pumatay ba siya ng seventy percent ng mga ito mag-isa? Isa ba siyang demonyo? Natuwa ang anghel at nagsimula siyang pumalakpak. Sa halip na sabihing, nagsimula siyang pumalakpak ng masaya, sinasabing, wow! Hindi siya makapaniwala na si Black Scythe ay nagpatay ng napakalaking seven hundred twenty-two tao mag-isa. Talagang kahanga-hanga siya at para doon, nararapat siyang makatanggap ng gantimpala. Pagkatapos ay binati ng sistema si Ryu sa pagkuha ng unang pwesto sa kanyang zone at unang pwesto sa buong mundo.
Para doon, nakatanggap siya ng isang rare armor selection coupon at isang espesyal na reward selection coupon. Si Ryu ay nakatingin dito na may seryosong mukha, iniisip na talagang kailangan niya ng magandang armor, at dumating ang coupon na ito sa tamang oras. Kung hindi ay kailangan niyang sayangin ang kanyang mga ginto. Ginamit niya ang Intermediate Armor Selection Coupon at pinili ang Assassination Suit. Sa pagsusuot nito, ang kanyang depensa, agility, attack speed at bilis ay tatalon ng malaki. Susunod, binuksan niya ang espesyal na reward box at gaya ng dati, may tatlong opsyon. five thousand ginto, impormasyon sa susunod na round, at isang fifty percent stats buff para sa susunod na round. Ipinaliwanag ni Ryu na ang round five ay may mahusay na gantimpala sa subquest, ngunit ito ay nasa mahirap na bahagi. At isinasaalang-alang ang lahat ng mga halimaw na kanyang papatayin, pinili niya ang fifty percent stats buff. Pagkatapos noon, ang anghel, na may masiglang tono, ay nagtanong, tiningnan ba ng lahat ang kanilang mga ranggo? Bilang paalala, sino mang nasa ranggo sa ibaba ng five hundred twelve ay mawawala. Pagkatapos, may masamang ngiti. Nilalanggam ang kanyang mga daliri, sinabi niya, "Simulan na ba natin ang paglipol? Ano?" At sa isang pag-flick, nagsimula nang maglaho ang lahat sa ibaba ng ranggo five hundred twelve. Nagsimula silang magpanik, pinapanood ang kanilang mga sarili na nawawala. Nagsimula ang kanilang lakas na umalis sa kanilang mga katawan. Ang ilan sa kanila ay nagsimulang manalangin sa Diyos, at ang ilan ay nagmamakaawa sa anghel, sinasabing, pakiusap ay iwanan silang buhay at gagawin nila ang kahit ano, kahit na punasan ang kanyang puwit o gawin ang anumang bagay. Ayaw lang nilang mamatay. Ngunit hindi tumigil ang anghel. Habang ang lahat ay nawawala, si Yang Min ay nanonood sa kanila na nagpanik. Iniisip kung siya rin ay mawawala dahil pinatay niya ang kanyang anim na kaibigan ng paulit-ulit. Sa kanyang gulat, hindi siya nawala. Si Ahrin, sa kabilang banda, ay mahigpit na humahawak sa kanyang tainga, sinisikap na hindi marinig ang mga sigaw ng mga tao. Siya ay nanginginig sa takot. Ang bodyguard ay nakatayo lang na parang walang nangyari, at si Ryu, na may tahimik na muka, ay pumikit at nagsimulang manalangin para sa mga patay at sinabing titiyakin niyang gawing banal ang bawat banal na nilalang sa mga banal na dumi at titiyakin niyang makaganti. Pagkatapos ay binuksan ni Ryu ang kanyang mga mata habang inabisuhan ng sistema na ngayon ay ninety thousand nine hundred fifty-three, two hundred nine tao ang nakaligtas sa buong mundo at ang zone ni Ryu ay may five hundred twenty-one na nakaligtas. Magsisimula ang susunod na round sa hatinggabi ng Mayo twelve, two thousand twenty-three. Sa ganitong paraan, natapos ang round at ang bawat nakaligtas ay bumalik sa kanilang mga katawan.
Nagbago ang eksena at nakita natin ang bodyguard na tumatakbo na nagpanik at nag-aalala. Binuksan niya ang pinto ng malakas, sumisigaw ng pangalan ng Heavenly Demon. Heavenly Demon. Well, natutulog lang siya sa kanyang likod, walang shirt. Bahagyang binuksan ni Heavenly Demon ang kanyang mga mata, humahawak sa kanyang buhok, at wow! Talagang maganda ang kanyang hitsura. Habang natutulog pa, sinabi niyang, "Hindi ko ba sinabi sa iyo na huwag akong gisingin habang natutulog ako?" At nagtanong, may nangyaring mahalaga. Ipinaliwanag ng nagpanik na bodyguard na kahit na tinawag siya ng ilang beses, hindi siya sumagot. Kaya inisip niyang may nangyari sa kanya at tumakbo siya dito upang makilala siya. Well, sinasabi ko sa iyo, talagang naiinis ang bodyguard kay Heavenly Demon. Sa isang maliit na ngiti, tinanong ni Heavenly Demon, akala ba ng bodyguard ay mamamatay siya sa isang maliit na round four? At hindi ba niya nakita ang aking pangalan sa ranking? Ipinaliwanag ng bodyguard na nakita niya ang pangalan ni Heavenly Demon sa ranking, ngunit nag-aalala pa rin siya. Tingnan mo, hindi ko ba sinabi sa iyo na ang bodyguard ay sobrang protective kay Heavenly Demon? Ngayon, kahit ang bodyguard ay medyo nainis, at ipinaliwanag niya na ang round four ay talagang sobrang crazy. At siya ay mentally exhausted, kaya natulog siya sa sandaling bumalik siya sa mundo. Sa isang nakakalason na tingin, pinagsama ang kanyang mga kamay, sinabi ni Heavenly Demon na kahit para sa kanya, ang round na ito ay isang hell of a round. At hindi siya makapaniwala kung anong klaseng baliw na demonyo si Black Scythe na pumatay ng seven hundred twenty-two tao mag-isa. Talagang nais niyang makilala siya ngayon sa kahit anong halaga. Pagkatapos ay sinabi ng bodyguard na sa tingin niya si Black Scythe ay marahil isang aktibong sundalo ng Special Forces. Kung hindi, siya ay magiging isang sinanay na mamamatay. Ngunit hindi masama si Black Scythe at hindi siya pumatay ng walang dahilan, kaya hindi siya maaaring maging mamamatay tao. Isang tao na may ganitong tapang at kakayahan sa Korea, wala siyang ibang maisip. Nag-iwan ito kay Heavenly Demon ng malalim na pag-iisip. Habang iniisip siya, mas lalo niyang hinangaan si Black Scythe. Ano man ang tunay na pagkatao ni Black Scythe, kung makakasama lang siya nito, magiging maganda ang kanilang pagsasama. At naisip niya na mayroon siyang makakatulong. Pumasok sa isip niya si Ryu na balak niyang tanungin kung may alam ito tungkol kay Black Scythe. Pagkatapos, sinabi ng nagulat na bodyguard na siya ay nagulat nang makita niyang totoo ang sinasabi ni Ryu tungkol sa round four. Akala niya ay isang scam si Ryu, ngunit nang makita ito sa kanyang sariling mga mata, hindi siya makapaniwala na may taong nakakakita ng hinaharap.
Sumuporta si Heavenly Demon sa bawat sinabi ng bodyguard at sinabi na sinabi ni Ryu na ang round four ay hindi isang pangangaso ng mga halimaw. Ito ay isang masaker sa mga tao. Eksaktong nangyari ito. Tinanong ng bodyguard si Heavenly Demon kung ano ang dapat nilang gawin ngayon at kung talagang balak ni Heavenly Demon na gawing business partner si Ryu. Sumagot si Heavenly Demon na oo dahil si Ryu ay isang pangunahing shareholder na may thirty-one percent na pagmamay-ari. Ano ang magagawa niya? Siya ay thirty-one percent na may-ari ng kumpanya. Sa katunayan, sa kasalukuyang sitwasyon, ang kumpanya ay nasa mga kamay ni Ryu. Muli itong nagdulot ng panik sa bodyguard at tinanong kung talagang mag-withdraw si Heavenly Demon mula sa industriya gaya ng sinabi ni Ryu. Habang suot ang kanyang itim na nightgown, ipinaliwanag ni Heavenly Demon kung ano ang silbi ng pag-uusap tungkol dito ngayon. Wala siyang pakialam kahit na mabankrupt ni Ryu ang kumpanya. Sa mundong ito, ang impormasyon ay tunay na pera at sa kakayahan ni Ryu na makita ang hinaharap, napakaliit na halaga nito. At kung talagang nagawa ni Ryu na gawing isa sa mga nangungunang sampu ang kumpanya sa Korea, para na rin silang nakakuha ng iPhone Ultra Max GigaChat Edition ng libre. Pagkatapos, may mapanuksong ngiti habang nakatingin sa labas ng bintana, sinabi ni Heavenly Demon na kahit na hindi gusto ng bodyguard ang kanyang asal, nais niyang purihin si Ryu at sumayaw sa kanyang tono dahil tanging sa ganitong paraan nila makakamit ang lahat ng masasarap na gantimpala mula kay Ryu. Yumuko ang bodyguard bilang pagsang-ayon, sinabing magiging maingat siya sa kanyang asal kapag nakikitungo kay Ryu mula sa susunod. Nang marinig ito, natuwa si Heavenly Demon at inutusan ng bodyguard na tawagan si Ryu ngayon din at ipaalam sa kanya na magkakaroon sila ng malaking salo-salo mamayang gabi upang ipagdiwang ang kanilang kaligtasan sa round four. Gusto pa niyang makasama si Ryu kasama ang kanyang pamilya kung mayroon man, at tinanong ang bodyguard kung dapat din bang imbitahan si Aharon sa salo-salo. Ayon sa kanya, kailangan nilang magkaroon ng mga kilalang tao sa kanilang pagdiriwang. Habang nagbabago ang eksena, nakita natin si Ryu na nakatayo malapit sa isang cafe, naghihintay sa isang tao. Kumaway siya na may magandang ngiti habang tinitingnan si Jury na papalapit sa kanya. Pinuri siya ni Jury. Sinabing napakagwapo niya sa suot niyang damit sa araw na iyon. Pero alam ni Ryu kung paano makipag-flirt at sinabi sa kanya na mas maganda siya. Tinanong ni Jury si Ryu tungkol sa kanyang biglaang plano para sa tanghalian at ipinaliwanag niya na dapat nilang ipagdiwang ang kanilang kaligtasan mula sa round four sa isang masarap na pagkain. Naglakad sila patungo sa sasakyan habang sinabi ni Jury kay Ryu na kung ganito ang takbo ng mga bagay, kukunin niya ang lahat ng benepisyo ng pagkakaroon ng mayamang kaibigan.
Habang bumibilis ang sasakyan sa mga kalye, magkasama silang nakaupo sa loob. Nagpasalamat si Juri kay Ryu, sinabing dahil sa kanya siya nakapag-ayos para sa round four. Na may ngiti sa kanyang mukha, tinanong ni Ryu si Juri kung naisip ba niyang nagsisinungaling siya. Ngunit sumagot si Juri na hindi niya ito naisip dahil hindi niya maintindihan kung ano ang makukuha ni Ryu sa pagsisinungaling sa kanya. Nang marinig ito, nagpasalamat si Ryu kay Juri sa pagtitiwala sa kanya, ngunit agad na sinabi ni Juri na siya ang dapat magpasalamat kay Ryu dahil kung hindi siya sinabihan ni Ryu na pumatay ng hindi bababa sa trentong tao, patay na siya ngayon. Pero ayon kay Ryu, walang dahilan para magpasalamat si Juri sa kanya dahil kahit hindi niya siya sinabihan, makakaligtas siya dahil sa rune ng proteksyon na nasa kanyang pag-aari. Sa bawat buhay niya, palagi siyang nakakaligtas sa round na ito. Talagang matalino rin siya. Kung ikukumpara kay Arun na parang isang bulaklak na pinoprotektahan sa isang greenhouse, si Juri ay mas parang damo sa labas ng hardin ni Arun. Pagkalipas ng ilang minuto ng pagmamaneho, nakarating sina Ryu at Juri sa mamahaling restaurant at umorder ng pagkain. Sinabi ni Ryu kay Juri na mag-enjoy din siya sa kanyang pagkain at nagsimula na silang kumain. Nagtataka si Ryu kung ilang beses na siyang pinasalamatan ni Juri, ngunit sa kabilang banda, nalungkot si Juri. Ayon sa kanya, ang isang mamamatay tao tulad niya ay hindi dapat kumain ng ganitong klaseng pagkain. Nang makita ito, tinanong ni Ryu si Juri kung bakit hindi siya kumakain, kahit alam niyang patuloy pa rin ang pagkakasala ni Juri sa pagpatay sa ibang tao. Sumagot si Juri na hindi siya masyadong maganda ang pakiramdam. Ngunit tinanong siya ni Ryu ng direkta kung siya ay nakakaramdam ng pagkakasala dahil pumatay siya ng tao sa round. Pinayuhan ni Ryu si Juri na huwag masyadong magpahirap sa sarili at huwag sisihin ang sarili dahil talagang kailangan niyang makaligtas sa round. At hindi lang siya ang gumawa nito. Isinasaalang-alang ang sitwasyon, ang pagpatay ay hindi maiiwasan para sa kanyang kaligtasan at maging si Ryu sa katunayan. Halos umiyak si Juri kahit narinig ang lahat ng iyon, sinabing kay Ryu na, sa huli, katotohanan na pumatay siya ng tao. Ngunit sumigaw si Ryu sa kanya, sinasabing sapat na iyon na kung mangyari muli ang katulad na sitwasyon sa hinaharap, hahayaan ba nilang mangyari ito ng walang ginagawa? Ano ang mangyayari sa mga pamilya nila dito? Ano ang gagawin nila kung ang isang manlalaro ay hindi nagising kinabukasan? Isang imahe ng nakababatang kapatid ni Ryu ang pumasok sa kanyang isip habang sinasabi kay Juri na lahat ng mga manlalaro ay may mga pamilya na naghihintay sa kanilang pagbabalik. Nang marinig ang mga salitang ito mula kay Ryu, napagtanto ni Juri na kung hindi siya magigising pagkatapos ng round ng laro, labis na malulungkot ang kanyang ama at iiyak buong araw. Inamin ni Juri na tama si Ryu, sinabing nakalimutan niyang isipin ang kanyang pamilya sa isang sandali. Hindi niya naisip na ang kanyang ama ang dahilan kung bakit siya nakatagal ng ganito katagal.
Na may determinadong anyo sa kanyang mukha, nagpasalamat si Juri kay Ryu sa kanyang magandang pag-aliw at sa pagbigay sa kanya ng tamang pananaw. Ngunit sinabi ni Ryu na huwag nang banggitin iyon at pinayuhan siyang kumain ng mabilis dahil napakasarap ng pagkain. Sumuporta si Juri sa mungkahi ni Ryu at nagsimula ng kumain, sinabing talagang masarap ang pagkain at naramdaman niyang unti-unting nawawala ang pagod mula sa round four sa bawat kagat niya. Natuwa si Ryu sa sinasabi ni Juri habang ang mga mambabasa ay may malawak na tanawin ng masasarap na pagkain. Pagkalipas ng ilang sandali, nang matapos sila sa pagkain, nagpasalamat si Juri kay Ryu sa magandang salo-salo. Tinukoy ni Ryu si Juri dahil tinawag siya ng walang apelyido sa unang pagkakataon. Nang marinig iyon, nagulat si Juri at tinanong siya kung maaari ba siyang tawagin ng ganito mula ngayon kung hindi ito abala kay Ryu.